You tiradas boss dito mga boss, naglaro ako ng M C L mga boss. Ayan, so mga random yung kasama natin dito. Napilitan tayong mag mid lane dito mga boss dahil ano, nagawan tayo sa E X P. So dito ginamit natin yung almost six hundred matches natin Vil. So yan na, pakitaan natin ang uh, malupitang galaw yung mga kampi natin dito mga boss. So samahan niyo lang ako mga boss hanggang sa dulo mga boss dahil maganda yung pinakita ko dito sa inyo. Tamang clear clear na tayo mga boss at dito mga boss, ang gulo ng kakampi ko dito mga boss, mahilig sa manggulo ng mga kalaban kaya ito. Ah, uh, napalaban tayo dito mga boss pero mm, dito lang tayo sa likod ng ating uh, roamer mga boss. So dito nabigyan natin yung tank ng kalaban. So nakakuha tayo ng isa mga boss. Ang galing ng kakampi natin. At dito mga boss, nabugbog yung E X P namin dito kaya napilitan kong gumamit ng sprint at nag-ulti mga boss. Yan, nabigyan natin yung Derot at mga uyin tayo mga boss dahil konti na lang yung buhay natin. At pagbalik naman natin mga boss, dito tayo sa bot lane, tutulong tayo sa M M namin mga boss. So yan, nag-ulti ako dito mga boss. Yan. So nakuha ng kakampi ko mga boss at dito na sugasaan tayo ng truck mga boss. Pero nakatulong naman tayo. So nakuha siya, nakuha yung roamer ng kalaban mga boss. At dito naman, gulo. Grabeng gulo yung nangyari dito. Yan, bigla lang may uh, <clears throat> may bata sa harapan ko. Yan, so pagkatapos namin sa mid lane mga boss, dito na naman kami sa bot lane mga boss. Yan, tamang tago lang tayo mga boss, antay lang tayo sa ulti natin. So dito, pabigyan na naman dito yung tank ng kalaban. So naka-assist na naman tayo mga boss. Ayan. Ito ang gulo mga boss. So, likod lang tayo mga boss dahil ano lang tayo. Dito tutulungan naman tayo sa ating M M mga boss. Kaya nakakiis na naman tayo. Kiis natin yung M M ng kalaban. At dito naman sa bot lane mga boss, tutulong tayo dito. Kaya nagputi tayo at so nabigyan natin yung core, kaso nabigyan din tayo, rin nasagasaan tayo. Dito mga boss, nalikuran ko yung M M mga boss, kaya nabigyan natin yung M M ng kalaban. So, tamang tago lang tayo mga boss. Kapag bail ka, gamitin mo yung bush, tago ka lang. At ulti, second skill, then first skill sigurado. So dito nang pauwi kami dito mga boss dahil may nag-post dito sa top lane mga boss. Ayan.
So dito may Dyrroth dito mga boss. Ako dito, nagpahabol pa yung Dyrroth dito mga boss. May kunti na lang yung buhay niya. So ginamit ko naman yung sprint ko dito mga boss para maabutan ko yung Dyrroth. Ayan. So nabigyan natin sa Dyrroth. Tamang tago lang ako dito sa damo mga boss dahil may Lord na ma dito mga boss. At lipat ako mga boss. Baka ako may yung masagasaan ng G H. Ayan. Dito na. Bigyan kami dito mga boss at may nagpush pa sa baba mga boss. So yan, dito. May Karina dito mga boss. So buti na lang na nadip ko pa dito mga boss. Yan. So nabigyan pa natin yung Karina at na kuha naman yung Lord namin. So yun, kung nandito yung C C T V mga boss dahil ako na lang yung buhay ng kakampi dito mga boss. Dito, ang gulo na, ang grabe yung gulo dito nangyari mga boss. Yan, nabigyan dito yung imi ng kalaban dahil sobrang lalim niya. Dito na naman, meron naman direct sa mid lane mga boss. Ayan. So nabigyan na naman siya dito na dahil sobrang dami namin. Walang makunat at matigas sa marami. Kaya dito, balak na namin i-push yung mid lane mga boss.
The boy who's like wind.
Kaso nag nag-dip pa to nila mga boss. Hindi pa namin kaya. At yan, nabigyan na naman natin yung bata mga boss. Good light na tayo. At dito akala namin maubos na yung kalaban. So dito muntikan pa kami yung maubos dito mga boss. Yan, dalawa na lang kami dito yung buhay mga boss. At na para nalilito na ako sa mga skills ko mga boss. Uta. Ako na lang yung buhay mga boss. Kaya takbo na ako dito mga boss.
In the name of the winds. Behold, the fury of the wind.
Slain. An enemy has been slain.
The storm is coming.
An ally has slain Lord.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Ally has been slain.
Where is the boy who's like fire?
Launch attack!
The boy who's like wind. Behold, the fury of the wind.
Enemy has been slain. Ally has been enemy double kill. Legendary! Initiate retreat!
The boy who is like wind.
An enemy has been slain. Legendary! An enemy has been slain.
Where is the boy who's like fire?
An enemy has been slain. Ally has been slain. Shut down. Enemy.
Listen, it is the sound of the wind.
Enemy has slain Lord. Our turret is under attack. An ally has been slain.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Double kill. An enemy has been slain. Enemy unstoppable.
In the name of the wind.
Initiate retreat.
Behold, the fury of the wind. The storm is coming.
Initiate retreat. Shut down.
In the name of the wind.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Behold, the fury of the wind.
Mega kill. An enemy has been slain.
Listen, it is the sound of the winds.
Ult is not ready.
Behold, the fury of the wind.
An enemy has been slain.